Good morning mga kabukid! Samahan niyo ako ngayon at ako'y mag-a-apply ng pataba sa aming mga tanim na talong at saka kamatis. Ganon din dun sa kalabasa na hindi namin natapos kahapon ay cultivate. Gawa po ng umulan kasi. Mag-isa lang ako ngayon dito sa bukid. Wala yung aking asawa, pati yung mga anak ko pumasok sa school. Kaya samahan niyo po ako ngayon, mag-apply tayo ng pataba sa aming mga pananim na gulay. So, yan ang ating i-apply na pataba ngayon mga kabukid. Pinaghalong 444 at saka urea. Doon tayo ngayon sa aming tanim na kalabasa. Yun ang unahin nating a-applyan ng pataba. So, ito yung a-applyan natin ng pataba mga kabukid. Ayan, malalaki na yung kalabasa din namin katulad doon sa naunang na-cultivate kahapon ng aking mag-aama. So, ayan na po. Pero nakikita nyo, mahabol na din yung mga damo. Ayan. Ang tataba nila, oh. Oh, ayan. Ang gaganda na nila. Mas lalo kapag na-applyan pa natin ng patabayan mga kabukid, mas gaganda pa sila. Pagagapangin lang namin sila. Ayan, oh. Ang ganda na nila, oh, di ba? Healthy, healthy. So, mag-apply muna tayo ng pataba mga kabukid. So, hindi natin itututok yung ating paglalagay ng pataba dun sa kanyang pinakapuno dahil baka masunog naman. Dito natin siya ilalagay. Tapos, ipapakultivate ko na lang yan sa aking mag-aama. Ayan. So, ayan mga kabukid, tapos na ako nag-apply ng pataba dito sa aming mga tanim na kalabasa. So, pupunta naman tayo ngayon doon sa tanim namin ng mga talong doon sa harap. Mag-a-apply tayo ng pataba. Ayan. Padadamuhan na lang natin sa mga kasama natin dito sa bahay. Tapos, pakukultivate na lang. Ayan o, healthy healthy na sila. So, ito naman mga kabukid ang ating aabonohan, itong ating mga kamatis. Ayan. Yung iba po namatay dahil pinutol ng insekto, yung talbos. Eh wala na, ubos na yung aking pamalit. Ayan. Tapos yung last po na tinanim ng aking mag-aama or nung aking mag-ama, 444 ang ilalagay natin doon. Ito wala. Ayun, natakpan. Ayan. Ayan siya.
So ayan mga kabukid, tapos ko nang na-applyan ng pataba yung ating kamatis at saka yung karugtong niya na talong. Ngayon dito naman tayo sa last na itinanim na talong ng aking mag-ama. Kasi hindi nila nabasalan, kaya lalagyan natin siya ng pataba ngayon. Ito naman mga kabukid ang ating applyan ng pataba. Ang ilalagay natin, may halo na siyang urea. Nang sa ganon, mabilis siyang lumaki. Ayan. So ayan mga kabukid, tapos na po tayo mag-apply ng pataba sa ating mga tanim na talong. Papakita ko sa inyo, yung unang tinanim, medyo malalaki na sila. Yan po yung unang itinanim. Ayan, medyo malalapad na yung mga dahon niya mga kabukid. Ayan na. Tapos nilagyan na din natin ulit ng pataba para gumanda. Ayan po. Ayan. Medyo kita na sila kasi medyo malalaki na yung mga dahon nila eh. Ayan na. Medyo kita na sila. Magpapahinga lang ako konti mga kabukid, tapos mamaya ang gagawin ko naman, magpapatubo po ako ng mga seed ulit. Seeds ng ampalaya at saka ng aroy-oy sweet. Kasi yung una kong pinatubo na aroy-oy sweet, eh hindi po tumubo. Gawa na ata ng kwan niya, yung expired na siya. Kaya bumili kami ng bago. Ayan. Salamat mga kabukid! Paalam po!